Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang bumabalot ang enerhiya ng araw na ito, isang natatanging pakiramdam ng introspeksyon ang dahan-dahang lumilitaw sa iyong puso at isipan. May isang tahimik na paanyaya mula sa sansinukob upang ikaw ay huminto saglit, magmuni-muni, at suriin ang mga damdaming bumabalot sa iyong kalooban. Ang araw na ito ay tila isang pintuan patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili, isang pagkakataon upang matuklasan ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap, ngunit hindi mo pa lubusang nauunawaan. Ano ang mga katanungang paulit-ulit na bumabalik sa iyong isipan? Ano ang mga pangarap na tila hindi mo pa magawang abutin? May pagkakataon na sa araw na ito, isang simpleng kislap ng inspirasyon ang maaaring magbigay liwanag sa iyong daan. Kaya naman, yakapin ang pagkakataong ito upang pagnilayan ang iyong mga iniisip, damdamin, at pangarap. Isa sa pinakamahalagang tema ng araw na ito ay ang pagkamalikhain. Madalas, Pisces, ikaw ay isang taong puno ng imahinasyon, ngunit maaaring may mga panahon na pakiramdam mo ay hindi gumagalaw ang iyong isipan, na tila may hadlang na pumipigil sa iyong paglikha at pagpapahayag ng iyong sarili. Ngunit ngayon, may paanyaya ang sansinukob para sa iyo, ang muling pagtuklas sa iyong kakayahang maging malikhain at mapanlikha. Kung ikaw ay may proyekto na matagal nang naiwan o ideyang hindi mo pa naisusulat o naisasakatuparan, ngayon ang tamang oras upang bigyan ito ng atensyon. Huwag matakot mag-eksperimento sa iba't ibang paraan ng pagpapahayag ng iyong sarili. Maaaring sa pamamagitan nito ng pagsusulat, pagguhit, pagtugtog ng musika, o kahit simpleng pagsubok ng isang bagong gawain na nagpapasaya sa iyo. Ang mahalaga ay hayaang umagos ng malaya ang iyong imahinasyon, sapagkat sa pamamagitan nito, makakahanap ka ng bagong inspirasyon at direksyon. Ang araw na ito rin ay isang paalala sa iyo na bigyang halaga ang tahanan, hindi lamang bilang isang pisikal na espasyo, kundi bilang isang lugar kung saan mo natatagpuan ang kapayapaan at seguridad.
Ang tahanan ay maaaring hindi lamang isang bahay, kundi isang pakiramdam ng pagiging ligtas, isang yakap mula sa mahal sa buhay, o isang sandali ng katahimikan kung saan nararamdaman mong ikaw ay buo at payapa. Sa araw na ito, subukan mong maglaan ng oras upang pagandahin ang iyong kapaligiran. Maaari kang maglinis, mag-ayos, o magdagdag ng bagay na magbibigay ng aliwalas at positibong enerhiya sa iyong tahanan. Ang isang simpleng hapunan na inihanda ng may pagmamahal ay maaaring hindi lamang magbigay ng sustansya sa iyong katawan, kundi magbigay rin ng aliw at kasiyahan sa iyong kaluluwa. Sa iyong emosyonal na aspeto, maaaring maramdaman mo na parang may bigat na bumabalot sa iyong puso. Maaaring may mga alalahanin o takot na hindi mo pa ganap na napapansin, ngunit naroon at nagpaparamdam sa iyong isipan. Ngayon, hinihikayat ka ng sansinukob na pagtuunan ito ng pansin. Huwag mong takasan ang iyong nararamdaman, sa halip, harapin ito ng may tapang at pagmamahal sa sarili. Ang bawat damdamin, mabuti man o hindi, ay may mahalagang papel sa iyong paglalakbay. Minsan, ang lungkot ay naririyan upang ipaalala sa iyo kung ano ang mahalaga. Ang galit ay maaaring magturo sa iyo ng iyong mga hangganan. Ang takot ay maaaring maging daan upang hanapin mo ang iyong tunay na lakas. Yakapin ang iyong emosyon, unawain ito, at hayaang ito ay magdala sa iyo ng bagong kaliwanagan. Pagdating sa iyong pakikitungo sa ibang tao, ito ay isang magandang pagkakataon upang palawakin ang iyong pangunawa. Madaling mahulog sa patibong ng mabilis na paghuhusga, lalo na kung may mga taong hindi kumikilos ayon sa iyong inaasahan. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng sansinukob na palawakin ang iyong pangunawa at yakapin ang konsepto ng pakikiramay at pagtanggap. Sa halip na husgahan ang iba, subukang unawain ang kanilang pinagmumulan. Minsan, ang isang taong mukhang malamig at hindi pala kaibigan ay maaaring may pinagdadaanan lamang. Ang isang taong tila mahigpit at matigas ay maaaring may sugat na hindi mo nakikita. Sa pamamagitan ng pagiging mas mahabagin, hindi lamang ikaw makakahanap ng kapayapaan sa iyong relasyon sa iba, kundi mararamdaman mo rin ang kagaanan sa iyong puso. Sa aspeto ng swerte, ang kulay na nagdadala ng positibong enerhiya sa iyo ngayon ay asul, ang kulay ng kalmado, lalim, at espiritual na koneksyon. Ang pagsusuot ng asul o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong balanse at linawin ang iyong isipan.
Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, walo, labing isa, at dalawampu. Ang mga numerong ito ay maaaring magdala sa iyo ng inspirasyon at magandang kapalaran sa anumang aspeto ng iyong buhay, maging ito man ay sa trabaho, relasyon, o personal na pagpapasya. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyong puso at nagpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong sarili. Maaari itong maging isang tahimik na oras ng pagmumuni-muni, isang paglalakad sa isang lugar na nagpapatahimik sa iyong isipan, o kahit ang simpleng pakikinig sa isang awitin na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Ang mahalaga ay bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang maramdaman ang kagandahan ng kasalukuyang sandali at upang mapalakas ang iyong emosyonal at espiritual na koneksyon sa iyong sarili. Habang nagtatapos ang araw, pagnilayan ang lahat ng iyong naramdaman at natutunan. Ang bawat sandali ng introspeksyon, bawat paglalim ng iyong pag-unawa sa iyong sarili, at bawat hakbang patungo sa pagpapalaya sa iyong damdamin ay bahagi ng iyong mas malaking paglalakbay. Ipagpasalamat ang bawat leksyon, bawat koneksyon, at bawat pagkakataong lumago bilang isang mas malakas at mas maunawaing individual. Ang buhay ay hindi laging madali, ngunit sa bawat pagsubok ay may dalang aral, at sa bawat hamon ay may pagkakataon para sa pagbabago. Matulog ng payapa ngayong gabi, dala ang katiyakang ang hinaharap ay puno ng liwanag at pag-asa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.